Welcome to Sunday's Best with Val
and Kathy, inspiring possibilities for couples, parents, families, and everyone in between.
To our first-time listeners, we'd like to welcome you to our show. And for those who have been with us in our previous episodes, thank you for tuning in with us. Ga, narinig mo na ba yung term na lifestyle inflation?
Yes, yan yung naririnig ko, lalo na pag sinasabi nila na luma-lifestyle yung isang tao.
Una kong narinig itong term na to.
Okay.
Karamihan daw sa mga nasa employment, kapag ka tumaas ang kanilang sweldo, tumataas din sila ang kanilang lifestyle. Ang example na binigay sa akin nung tao na nagkwento sa akin ito, sabi niya na, like for example, yung mga new graduates na nagtatrabaho, sanay sila dati na habang ano, pagka lunchtime, sa karinderya lang sila kumakain, 'di ba?
Sa pungko-pungko.
O sa Bisaya pa, pungko-pungko. Yung ibig sabihin, nakabalot yung rice, nakabalot yung ulam, tapos pipick upin na lang nila, tapos magbayad sila, mga around 50 pesos, solved na.
Oo, pungko-pungko kasi upo-upo ka lang dyan sa tabi-tabi, di ba?
Yan, sa Cebu.
Yung sa mga karinderya.
Oo, yan.
Oo.
Tapos, kapag ka nagkaroon na ng increase, kasi na-regular na, hindi na dumadaan doon sa mga pungko-pungko or yung mga turo-turo.
Okay. Saan na?
Dadaan na yan syempre sa fast food, 'di ba?
Fast food, sa may Jollibee na, di ba?
So, instead na nakabalot na rice at saka ulam, o-order na sila dun sa menu sa mga fast food.
Oh, so
So, nag-increase na yung lifestyle niya dahil tumaas na rin yung sweldo.
So in effect, kahit tumaas yung income, tumaas din yung expense kasi tumaas na yung level ng preference niya. Instead na karinderya na 50 to 100 pesos, syempre kung fast food ka, that will translate to 200 pesos. Nagdodoble din yung expenses.
Correct. Yan. And yung iba naman, ang nagiging lifestyle inflation nila is kung dati kontento sila na nagji-jeep or nagbabas, di ba?
Okay. <laughs>
Now, dahil sa tumaas naman yung sweldo, ano na ngayon? It's either taxi or nag-grab na.
Taxi.
And alam naman natin, di ba?
Oh, malaki yung difference.
Sobrang laki ng difference. Siguro more than times 5, times 10 yung nagiging increase dun sa gastos nila.
Correct. Yeah, I totally agree with you with that, no? Kasi syempre kung magje-jeep ka, papawisan ka talaga, 'di ba?
<laughs>
And then makikihalubilo ka sa iba't ibang klase ng tao, 'di ba? Kung magta-taxi ka or mag-grab, yes, it will be times 3, times 4, even times 5 doon sa usual na binabayaran mo.
Yes.
Pero the convenience, of course, the alam mo yun, yung The fact na yung privacy, ikaw lang mag-isa, 'di ba? And yun nga, pagdating mo sa office, mabango ka pa, <laughs> 'di ba?
Presko ka pa.
And naalala ko isang one time that I had a financial planning with this person, most of her expenses really goes to Grab.
Oo. Wow! Grabe, no?
Parang yung sweldo niya, binabayad niya lang talaga sa Grab. So, sayang.
Yan.
Another example ng lifestyle inflation ga could be buying new gadgets every time may lumalabas na bagong updates, no?
Oh, yes.
<laughs> Whether it's a laptop or a phone.
<laughs>
And ang nakakatawa, kasi nga with iOS naman talaga, almost every year. Every year talaga nag-change or merong bagong version.
Correct.
'Di ba? And one classic person, example na pwede ko talaga maisip, no, when it comes to gadget <laughs> updates or bumibili ng mga bago, oo, upgrade ng mga gadgets, is yung father ko.
Upgrade.
'Di ba? Bago-bago na lang yan na as in, siguro nagkaroon na sila ng passionate discussion with my mom. Kasi nga, every time na pumunta sa mall, syempre punta ng Globe, punta ng Smart, "Ay sir, pwede na natin i-upgrade yung ano mo sir, yung phone," ganyan.
May bago, ganyan.
So, ang nangyayari, yung phone ni Papa na luma, ibibigay niya kay Mama. Tapos, bibili na naman siya ng bago to upgrade his phone.
Or magsa-sign up siya ng panibagong plan, which is definitely higher than dun sa previous niya.
So, plan. Higher. Yes, to pay off the new gadget.
Yep.
And honestly, as in, ang ganda talaga ng mga phones ni Papa. Yung recent visit niya dito, ang nakita ko is yung Samsung na yung foldable.
Yep.
Yung sabi nga ni Champ na, "Lolo, can I have your phone?" Hello, 65,000 na Samsung na phone yon. And sobrang ganda talaga. So, ibig sabihin, si Papa, meron din siyang ganyang klaseng mindset na lifestyle inflation when it comes to gadgets naman yun sa kanya.
Wow. So, na-mention na natin yung transportation, yung pagkain, yung transportation, yung gadgets.
Yes. Uh-huh.
Isa din na classic example for lifestyle upgrade is, yun nga, kung halimbawa, empleyado ka dati, tapos sanay ka na nagbe-bed spacer lang.
Uh-huh. Okay.
Tapos, gusto mong mag-upgrade kasi nagkaroon ka ng increase or nagkaroon ka ng promotion.
Uh-huh. Hmm.
Most possible upgrade is to rent your own condo. Parang alam ko ngayon sa Manila, ganyan eh, di ba?
Wow, sosyal.
Ang uso ngayon is you rent a condo by yourself, ganyan.
Oo.
And definitely, mas ano yan, mas mahal yan kumpara dun sa bed space ka lang, di ba?
For sure, no?
Before.
Times 3, times 5 din yung level ng pagtaas mo in terms of yung housing.
Correct.
Another example, in relation to housing pa rin. Siyempre, yung dati kung may bahay ka or nagre-rent ka ng apartment, maybe yung renta mo is somewhere between 10 to 15,000.
Or mag-condo ka, lilipat ka ng condo, syempre times 2 yan, or bibili ka ng bahay.
Oo.
'Di ba?
Yeah.
Somehow, tayo, nagkaroon tayo ng ganong klase ng inflation, no? Kasi nga, dati we were just renting an apartment. At that time, yung utilities natin, siguro mga 2,000, 2,500.
Hmm.
Siyempre, paglipat natin ng bahay, meron tayong mga loans, meron tayong mortgage na binabayaran, nag-double, nag-triple yung expenses in terms of the house.
Yep.
Ang utilities natin, natatawa yung mga kids kasi sabi ko, "Huy, dati 2,500 lang tayo per month. Ngayon, umaabot ng 5,000, 6,000." So, syempre, sinasabi ni Uno, "Mami, ilan din naman yung floors natin? Ilan din yung ilaw natin?" So, tama naman, di ba?
<chuckles> Yeah.
So, again, that's also one way to look at it na somehow nag-lifestyle inflation din in terms of housing.
So, considering all of these things that are actually a sign of lifestyle inflation, ano sa tingin mo yung mga effects nito when it comes to the overall picture ng proper financial planning?
Mm. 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 Siguro number one dyan, mas iisipin ko na i-neglect na lang yung pagsisave and pag-i-invest. Kasi niisip ko, unahin ko na lang 'to kasi ito yung present moment na nagbibigay sa akin ng gratification, 'di ba? So, niisip ko, mamaya na yung savings, mamaya na investment.
Yun.
Mas gugustuhin ko na mag-travel muna ako ngayon. And yun nga, yung you only live once lang, 'di ba?
Yeah, yung trap ng YOLO, 'di ba?
Yes, and isip ko na, anyway, I deserve this naman talaga. I have an increased level of income, so i-enjoy ko muna. Usually yung nangyayari na ganun, parang hindi naman sa naghirap, no? But kumbaga, syempre when you are a student or wala ka pa masyadong income, magtitipid ka talaga. Na ano ko yan eh, na experience ko yan dati nung nasa school, nasa college pa ako, binibigyan na ako ni mama ng 1,000 per week.
Hmm.
So, syempre titipirin ko talaga yan sa pagkain ko, sa fare, no, on a day-to-day basis.
Yep.
Pag may magbigay sa akin ng windfall, like yung tita ko, kunwari, bibisita, bibigyan ako ng additional 1,000. Yung 1,000 na binigay niya, kakainin ko talaga yan sa Pizza Hut or whatever.
Oh, no.
Hindi ko talaga isi-save yan kasi niisip ko, ay hindi, gusto ko mag-splurge. Ganon. I deserve this.
I deserve it. <laughs>
<laughs> Oo, ganon. So, most likely, people na nag-undergo ng lifestyle inflation, iniisip nila na tsaka na lang yung savings and investment.
It normally happens na kapagka ang Wala talagang control sa pagbabudget, walang control sa sarili, meron talagang tendency to neglect yung pagsisave up for the future, 'di ba?
Yeah. True.
And as an effect of that also, pwede rin siyang maging ano eh, maging cause ng sobrang utang.
Totoo. Lalo na kung meron kang <laughs> True.
'Di ba? Credit card. Malakas ang loob mo na gumastos using the credit card kasi syempre iniisip mo na, tutal, mataas naman ang sweldo ko, suswelduhin ko rin naman to, sige gamitin ko na muna tong credit card.
Correct.
And if you don't have a system for budgeting or controlling yung expenses mo or monitoring lahat ng mga kinakarga mo dun sa credit card, malamang na malampasan mo na yung income that you're actually expecting on the 15th or on the 30th.
Yes. Correct. True. Yes, and yun yung sinasabi nila, the dangers daw. Kaya natatakot yung iba to have a credit card kasi nga you're spending money you still don't have.
Correct.
'Di ba? You're using plastic money as in relation to credit cards nga. Kasi nga, like for example, for people na tinatanong din nila na tama ba na mag-vacation ka and then you swipe it using the credit card. So kumbaga, nag-enjoy ka na, pumunta ka na ng Boracay or Siargao or wherever, lalo na ngayon, 'di ba? Sobrang daming mga international trips, nakakaano talaga, nakaka-tempt, no?
Yep.
Mag-book using your credit card. Tapos syempre, nag-enjoy-enjoy ka na doon, nag-snow-snow ka na, ang dami mo ng pictures, ang ganda na ng mga IG photos mo, 'di ba? Tapos biglang, when you come back, ano, reality hits you, <laughs> reality bites na, uy, ang dami ko palang babayaran, 'di ba? So, yun yung one of the pitfalls of also having lifestyle inflation. You succumb, no, to having credit card debts para lang talaga masustain mo yung lifestyle mo.
Yeah. So, sobrang challenging siya, lalong-lalo na dun sa mga tao or individuals na hindi pa masyadong na nagkaroon ng right financial awareness, 'di ba?
Oo. Correct.
Na yung income mo, nasobrahan mo na yung income mo ng mga expenses mo. Kaya instead na makapag-ipon ka, bumabaon ka pa ngayon sa utang.
Yes. Oo, and it is sad, no? Kasi nga, the reason why nagkakaroon ng lifestyle inflation, most likely because merong nagkaroon ng increase in terms of income.
Yep.
Kaya lang, yung naalala ko yung sinabi ni Tito Rafi na ang problema daw ng mga Pinoy, I think hindi lang naman sa Pinoy to, is pag tumaas yung kinikita, tumataas din yung lifestyle.
Yep.
Kaya parang wala pa rin nangyari, 'di ba? Wala pa rin nasisave kasi tumataas din yung gastusin. You know, if there are times na meron ka namang kotse pero gusto mo ng mas magandang kotse, so mangungutang ka, <laughs> 'di ba? So instead na mapunta yung bago mong increase, no? Yung the increase in the income to savings or investment, mapupunta na naman siya dun sa pagbabayad ng installment mo for your car loan.
Yep. Yeah. Dalawa pala ang effect ng lifestyle inflation sa ating financial life.
Oh.
Number one, hindi ka nakakapag-save.
Yes.
Number two, worst is hindi ka na nga nakapag-save, nagkaroon ka pa ng utang.
Correct.
Now, ang question ko is papaano natin maiiwasan na ano, nothing wrong naman with ano, 'di ba, with lifestyle inflation. Kasi definitely we know that we deserve kung ano man yung salary increase, whatever promotion na natanggap mo kasi pinagtrabahuan mo 'yan eh, 'di ba?
Correct. Yes.
You've also put your time, your effort, your energy, even yung creativity mo to actually reach that level of income. However, ang question talaga is kailangan ba talagang sumunod yung lifestyle?
Oo.
Kumbaga kung dati sanay ka naman ng ano, ng nagba-budget ng pagkain mo, bakit hindi ka pupuwede ngayong mag-budget din ng pagkain mo even if tumaas na by times 2, times 3 yung income mo,
Ulit, oo. Mataas na yung Tama, magandang question 'yan.
'di ba?
<laughs> Paano bang sagot diyan?
<chuckles>
<laughs> Ako personally or like in our family ga, since ako yung nagba-budget, ang nilalagay ko lang talaga sa mindset ko and mindset ng mga kids, 'no, lalo na kasi siyempre 'di ba tayo, mahilig din tayo kumain sa labas, eh.
Hmm. Yes.
Mahilig din tayo magpa-Grab or magpa-Foodpanda.
Correct.
Pero meron akong certain limits, meron akong certain budget for that. Let's say in a week, no, meron akong at least isa or dalawang beses na nagpapa-Foodpanda.
Hmm.
The rest, home-cooked meals talaga yan.
Sino nagluluto?
Of course, si Ate Sheila or ikaw, 'di ba?
<laughs>
And I think that's one thing na dapat meron tayo na, of course, nothing wrong to feel that you deserve, bili ka ng magandang pagkain, masarap na pagkain, or dine out. Pero syempre, pag nagda-dine out ka, times 3, di ba? Magkano yung babayaran mo dyan?
Yeah.
Kasi nga, the convenience. Pero, yun nga, like sa atin, kahapon, ano bang ulam natin? Alala mo?
Sinigang na manok.
Another one.
Meron tayong munggo.
Yan. So syempre, di ba sila, munggo! Ganun sila, di ba? Ay, it's also good to eat simple food, no? Ganun, nire-remind ko sa kanila na hindi parating masasarap.
Yes.
Masarap din naman yung simpleng pagkain. Pero syempre, iba pa rin yung luto ng restaurant. Maraming ano, di ba dyan, mga seasoning, di ba?
Yep.
And syempre, kung isang meal mo na ganun, 500 to 1,000 yan. Whereas, i-grocery mo yan, ang dami ng Ang dami mo na mabibili sa 1,000, di ba?
Correct.
So, again, for me, being a mom, it's really budgeting and really having that, hindi man control, but structure kung ano yung, paano mo siya gagawin in a way na hindi mo naman mafe-feel na ma-deprive ka.
Yun. Yeah, speaking of structure, meron akong narinig before na pupuwedeng mag-work sa mga tao, no? Na kumikita, nagge-generate ng income, tapos possible na mag-increase yung income niya.
O ano?
It's yung tinatawag na percentage system. Kung for example, when you were earning 10,000 pesos, you budget what? 10% in terms of your lifestyle.
Okay.
Kung kumita ka ng 100,000 pesos, exage na lang 'to, 'di ba?
Oo.
I-allocate mo pa rin yung 10% dun sa lifestyle mo, 'di ba?
10%.
Tapos kung meron pang ibang other aspects of your finances, like for example, savings, you're allocating 5 to 10% of your money sa savings, then stick to that, yung 5 to 10%.
Okay. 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 Kahit tumaas na yung income mo.
Kahit na tumaas na yung income mo.
Para yung percentage, the same pa rin.
Kasi retain mo pa rin yung percentage, na-enjoy mo pa rin yung gusto mong ma-enjoy, 'di ba?
True.
At the same time, meron ka pa ring naise-set aside kasi you're operating on that certain structure nung money mo or nung finances mo.
Pwede, pwede. Correct, no? And if you follow that, then, for example, magbabudget ka for your food and alam mo na yung budget mo hanggang dito na lang, di wag ka na kumain sa labas, di ba?
Tama.
Magtipid-tipid ka na kasi hanggang dyan lang yung budget mo eh, di ba?
<laughs> Yeah.
Kaya minsan parang nothing wrong ha, I'm not putting anybody down, but nakikita ko kasi na kunwari sa social media, magpo-post yung isang person na kakilala natin, wow, kumain sa isang, fine dining, magandang restaurant, eh alam mo talaga na financially, hindi naman broke, pero they're having a hard time.
Struggling.
Yes, and then, wow, kumain sa ganitong klaseng restaurant, diba? So parang, ano yun? How do they sustain that kind of lifestyle? How do they sustain that kind of expenses na kahit struggling sila financially, they still go out and eat in a very nice restaurant? I'm not judging.
Pwede.
<laughs> Siguro, I'm just questioning.
<laughs>
Parang, curious lang ako, paano nila ginagawa to? Eh, pag kausap mo sila, parang kawawang-kawawa, alam mo yun, walang makain. Tapos biglang, pagkita mo sa picture, I don't know kung totoong picture, kanila ba talaga yun? But, hello, kumain sa labas.
Judgment na yan.
<laughs> Judgments ba? <laughs> Sorry, sorry, sorry.
<laughs> Yeah.
Explain ko lang. Curious lang ako.
Yeah, if you actually work on a certain budget, certain percentage, definitely you can still enjoy the benefits of having an increased income without sacrificing also kung ano yung gusto mo.
Correct.
One of the key things din na ano, parang natutunan ko dun sa seminar na inattendan ko about finances is kapagka halimbawa Umabot ka na dyan sa stage na continuous na yung flow ng income mo.
Oo.
Although of course, pwede namang negligible na yung ibang ano, 'di ba? Yung ibang effect niyan. However, if you really want to be on top of your finances daw, and you still, ano pa rin, gusto pa rin mag-indulge, you still want to experience yung worthiness mo dun sa income mo, set aside a certain portion of your money for abundant spending.
Oo. Okey. Hmm. Uh-huh. 'Yan.
Para hindi ka magi-guilty na kumain ka sa fine dining restaurant or kumain ka ng what, 5,000 worth of steak, 'di ba?
Mm. Tama.
Na pinost mo sa Instagram. <laughs> Kasi you actually have a budget for that, 'di ba?
<laughs> Pwede.
Or aside from the budget, it's really setting aside time when you're going to do that.
Hmm.
'Di ba? Hindi siya yung ano, hindi siya yung out of the blue, gagastos ka.
Correct.
It has to be somewhat planned.
Mm. Planned, 'yan.
Ayokong sabihin na schedule. It really has to be planned and intentional yung paggastos mo.
Hmm.
That way, ma-maximize mo pa rin yung naging increase ng salary mo or ng income mo, and you'll be able to appropriate it for some other ano yan, investments or some other aspects of your financial life.
Mhm. Mm. Correct. Hope you found value in this episode. Follow for more contents like these and don't forget to rate us 5-star. See you in our next episode. Talk to you soon.